Nagpahabol ako dahil nagkagulo sa Piso Mula sa Puso. Suporta para sa ating Supremo na nagkagulo kung saan ipadala. At si Kevin Duldulao eh medyo busy, ano, busy. So ganito na lang ang magiging instruction natin, ano? Yung Piso Mula sa Puso. Okay. Sa international, ano, sa international, dapat yung commander in every country, ipunin niyo muna. Ipunin niyo muna bago ipadala para hindi kwan, magulo. Then ipadala kay Commander Belinda Sisi, ano, kay Commander Belinda Sisi yung aking personal secretary, ano, ipadala sa kanya, personal secretary ko, ipadala sa kanya. Then to counter check, ano, para maiwas tayo sa mga controversial. To counter check, ipapadala kay Tariray yung record kung magkano ang pinadala. So ang maglilisting din dito, dalawa maglisting, si Sisi ang hawak ng pera, tapos si Tariray ang magka-counter check sa lahat ng pinadala. So ulitin ko, ano, yung sa international FGF or followers, supporter, ipunin nyo muna, then bago ipadala kay Sisi. Nandiyan naman sa international kwan siya, group chat. Then ika-counter check ni Tariray. Ano? Ika-counter check ni Tariray. Now, para sa mga nandito sa Pilipinas, by commanders, ano, by commanders, either regional commanders, siya ang magpapadala kay Sisi. Ano, doon niyo ipadala. Ipunin niyo muna bago niyo ipadala kay Sisi, ano. Then after that, bigyan niyo rin record si Tariray. Paano gawin niyo? Ay mag-communicate na lang kayo. Ibig sabihin, pag hindi niyo alam, hindi kayo updated sa mga nangyayari sa FGF. So ganun lang ang ating arrangement, ano. Kasi nga tumawag si Kevin, medyo naguguluhan na daw siya kasi sa dami, ano. Pasulpot-sulpot, dapat isahan lang. So, ito ay regarding lang sa Piso Mula sa Puso. Pero yung other support ay dadaan lahat kay Kevin, ano, kay Kevin Duldulao. For accounting, ano, kay Kevin lahat Duldulao. Nasa international ka man or nandito ka sa Pilipinas, kay Kevin pa rin dadaan. Ha? Lahat kay Kevin Duldulao. Sa ibang support, maliban doon sa nag-iipon ng Piso Mula sa Puso, ano.
So, ganun yan. Okay? So, nagkaintindihan tayo. Dahil nag-vlog man lang ako, idagdagan ko na lang at para malaman yung information. So, mga kababayan ko or Filipino Guerrilla Forces, tayo ay sumusuporta sa anumang aksyon ni Supremo. Pero sabi ko nga, bago ako mag-suggest kay Supremo, kailangan gawin natin muna yung ating responsibilidad. Ibinigay ko na instruction sa mga commanders, ano. Alamin niyo sa commanders niyo ano yung instruction ko. Naibigay ko na ng instruction kay CS, ano. CS, General Satparan, ano. Gawin na lang natin muna yung obligasyon natin, yung piso mula sa puso at yung signature campaign pala, no. Ituloy natin yung signature campaign, General Satparan. Ituloy natin yung signature campaign, yung piso mula sa puso para suporta kay Supremo. Ganon. Huwag tayong hihinto. Eh, hindi lang tayo napalo up, huminto na tayo. Ituloy-tuloy niyo yun. Ano, kasi hinahanap ko, parang hindi na lumilitaw. Ano? So, iparamdam niyo yun. Ituloy niyo yung signature campaign sa international at local. Then, piso, international and local. Gawin natin. Sabi nga natin, walang iwanan, ano? Walang iwanan, ano? So, ano ba, mag-suggest nga kayo, ano bang magandang suggestion nyo kay Supremo? Dahil si Supremo, alam naman natin siya yung may problema. Tayo walang problema. Kaya yung ating pag-iisip, medyo malinaw, medyo maganda yung iyong pakiramdam. Pero kung ikaw ang magka-problema, I'm sure na medyo confused ka. Anong nasa isip mo. But that is the principle of our Supremo, no? Pero magagawa natin yan kung magampanan lang natin ang ating individual responsibility. Ano ba yung individual responsibility? Okay, yung piso mula sa puso, yung signature campaign, gawin natin para ipakita natin kay Supremo na hindi natin siya iniiwanan, ano? Hindi natin siya iniiwanan. Bagkus ipalakas pa natin ang ating grupo para lumakas ang Filipino Guerrilla Forces sa buong mundo, ano? Ang Filipino Guerrilla Forces ay para yan sa Pilipino. Para tulungan ang mga Pilipino, hindi lang sa abroad, dito rin sa bansa.
At sa mga pensioner, ano, pensioner, mga MUP pensioner, once nagtagumpay tayo, tagumpay rin ang MUP at ang sambayanang Pilipino dahil maraming gagawin tayong pagbabago, ano, pagbabago sa Pilipinas. Ano ba yung gagawin pagbabago? Ang mga natatandaan ko lang, yung taxes ninyo na ibinigay sa gobyerno, babalik sa inyo after 15 to 20 years. Para bang nagkuhan ka lang, naka-apply ka ng, anong tawag nito, yung mga program sa, nakalimutan ko na, medyo mahina yung recovery ko na. <laughs> Mahina yung recovery ko. Yung parang nag-insurance ka, insurance pala, insurance. Insurance o ano pa mga pagkakitaan, ipinahiram mo yung pera mo, ibinigay mo yung pera mo, pero yung pera mo, after how many years, babalik. Bakit babalik? Kasi nga, ginawang insurance o ano pa man yung, nakalimutan yung another term eh. So, ganun yon. So, yun yung program ni Supremo. Sabi niya, sabi ng iba, ngayon ko lang narinig yan, ah. Marami naging presidente eh. Hindi nila narinig yon. Because Supremo ay lumaki after he resigned from the AFP, pumasok siya sa mga corporate, mga big time na kumikita yung 100, lumipas sa isang taon, yung 100 mas mahigit pa sa 100 na yung 100 niya. Biro mo yung 100 mo, tinapon mo lang, di ba? Or tax mo. Hindi mo akalain, yung pera mo 100, bumalik sa iyo after 20 years, nako, thousands na yun. Ha? Thousand, baka hindi lang thousand. Ha? Hindi ko alam gaano yun. Hindi ko pa kinocompute, pero pag kinompute ko, sabihin natin yung pera mo, time deposit, parang gano'n, time deposit. Yung 100 mo sa loob ng isang araw, sa loob ng isang buwan, yung 100 mo, siguro kikita yon ng, sa loob ng isang buwan, ha, kikita yon ng mga 30 pesos. Ha, 30 pesos, 100. So, naging 130, 130 na. Another years, naging kuwan na yon, 300, ano? So, 300. So, yung 300, another 1 year, nagiging, sabihin natin, 600 na. Yung 600, another years, ay, oh, 1,005 na. Oh, 1,005 na. Ay, pero buwan pala yung binibilang ko kanina. <laughs> Ay, sorry, sorry. So, parang ganun ang example, ano? Ganun ang example, ano?
So, malaki. Malaki ang perang babalik sa inyo. Eh, bakit hindi ginagawa ng national government o ng ating gobyerno? Because ang nasa gobyerno, ang iniisip nila magnakaw. Kaya nila naisip kung papaano lumaki ang budget natin. At saka isang plano niya pa, ano, ni Supremo, ano? Isa pang plano ni Supremo, yung anong tawag nito? Ngayon, ang budget natin is 6 million, 6 trillion plus budget for 2025. Ang gusto niyang, pag bumaliktad ang panahon, ang gusto niyang budget is 2018. Magkano yung 2018? Nasa 3 point something trillion. So doon lang sa 3 point something trillion, yun lang ay ibabudget niya pag bumaliktad panahon. Sabi natin, 2025, ay wala na 25, tapos na eh. 2026, ano? So ibabalik niya sa 2018 ang pondo ng ating bansa. Na bansa, ano? So, kung halimbawa, sabihin na lang natin, diretsa natin, 3 trilyon sa 2018. So meaning, yung 3 trilyon ay magiging savings natin yun. Ano? So yun yung pambayad natin. Ha? Yun yung pambayad natin sa utang natin sa gobyerno, o sa International Bank, o sa World Bank. Yun yung pambayad natin. So nakita nyo ang rationale, ano? Nakita nyo? Simple lang yung pinapaliwanag ni Supremo. Pero magiging totoo yun. Bakit? Kasi ang nasa gobyerno, walang korupsyon. Dahil mayroon death penalty. So matitino ang mga nasa gobyerno. So yayaman tayo. Yayaman ang bansa, yayaman ang taong bayan. So ganon tayo. So yun lang yung pinaliwanag ko tungkol doon sa kwan. Nagtatawag kasi, naguguluhan sila kung saan ipadala. Eh, nahirapan na daw si Kevin Dudulo sa bagay na yun. Anyway, pero other support, ano, doon kay Kevin Dudulo lahat. Pero yung piso, piso mula sa puso, eh direct nyo by commanders, ibigay sa kay Commander CC, ano? Ibigay kay Commander CC. Then, si Tariray naman ay siya yung magka-counter check kung ilan yung pumasok kay Belinda CC. So, ganun. Para hindi tayo magiging controversial, ano? So, yung sinasabi ni Supremo na mayroon nagpapakalat na bawat member ng FGF babayaran ng 1,000. Saan kami kukuha ng pera nun? Anong kalukuhan naman yun na kumalat, ano? Saan kami kukuha? Bakit kami magbabayad ng 1,000 para lang sumali? Eh, saan kami kukuha ng pera? Sa amin nga lang, kulang pa. Pag-operational pa namin. So, yan ay mga gawang kwentong barbero. Ano, kwentong barbero. So, ganun lang, mga kasama. Yun lang muna. At in-announce ko lang yung medyo hindi naintindihan kung saan ipadala yung pera ng mga piso mula sa puso kay Supremo. Okay? Basahin ko lang muna. At magpahinga na ako. Mayroon pa sana akong gagawin. Mayroon namang humabol. Okay! Vivian Lagunda, Lagumbay, kaway-kaway. Oy, Daily Muli. Salamat sa pakulay mo, ha. Salamat sa pakulay. Daily Muli, we love you, General Mitran, Captain Dado, and FGF watching from England. Salamat, Daily Muli. Ano? Salamat, salamat. Elizabeth Cabillo, Kamao. Loretta Cabanayan, God bless you both always, Commander Bukay, Sir Supremo, Dado, Sir. Marami po kaming naniniwala at umaasa sa inyong mabuhay po kayo. Okay, yung in-announce ko na GCash, sa GCash ng misis ko at saka sa doon sa Land Bank ko. Wag na. Wag niyo na ituloy doon para wala na akong i-clear. Baka bandang huli, ma-chismis pa ako. Naisip ko yun. Ano? So, wala mo naman padala sa bank account ko. Then doon sa GCash, kung mayroon man pumasok doon sa GCash o sa bank account, i-declare natin through this Facebook, vlogging ko kung mayroon. Pero kanina may nabanggit sa akin ng misis ko eh, na may pumasok na daw 80 yata. 80. So anyway, kung hindi ako nagkamali, parang 80 ang pagkadinig ko kanina. Okay. Loretta Cabanayan, God bless you both. Always Commander Bukay. Okay, nabasa ko na kanina. Okay, salamat pakulay. Ano pangalan to? Ano? <laughs> Hindi ko mabasa. Marican. Oy, salamat sa pakulay, Marican, ano? Precious, good evening. Oy, Precious, kamusta ka? Si Precious, ang commander ng Caloocan, si Belinda Sisi. Good evening, sir po, sir. Maganda po ang plano ni Supremo sa bansa natin. God bless FGF, God bless. Okay, salamat, salamat, ano? Oh, maganda ang plano natin, kaya dapat suporta natin si Supremo para gumanda ang bansa natin. Pilipino, gising. Gising kayo. Okay, sabi ni Princess. RJ John, sir, matagal na Kaming naghihintay, mabilis lumipas ang araw. Kailan ba mangyari ang sinasabi mong pagbabago? Nainip na kami. Sir, kala ko marami lang, marami tayong supporters sa FGF. Alam mo, RJ Jan, madaling sabihin, mahirap gawin. So, dahil nga sa mga challenging words ninyo, imbis na nakakaporma tayo, hindi natin nagagawa. Hindi ko kayang mag-isang gawin ito. Ang kasama ko dito, ang sambayanang Pilipino. Yun ang hindi namin kaya ni Supremong dalawa lang yan. Ha? Tandaan mo, ha, RJ. Kasama ko dito ang taong bayan. Dapat ang tinatanong mo, ang taong bayan. Kailan ba tayo magkaisa? RJ? RJ, tanungin natin ang taong bayan, kailan ba tayo magkaisa? Pag nagkaisa tayo, tapos na ang laban. Hindi tayo nagkakaisa, tapos mayroon pang mga sagabal. Okay, Lorita Kabalayan, ingat po, Commander. Salamat. Felix Rabanso, God bless you, Supremo Dado in the FGF. Okay, salamat, salamat, salamat. Ano, yun lang muna pinarating ko kasi nga nagtumawag sa akin si Kevin Dudulaw, ang ating international commander. Salamat, salamat.